Nasawa na rin sila sa karne.
Hello!
Kaya nagtulong kasi yung ampalaya, mas okay kay Alex, di ba po?
Good morning, mga kachi. Ngayon ay magmukbang tayo ng lansones. Ito yung kinuha ko
Tapos po, ganito gagawin mo. Di ba pag
sa sister ko doon sa AB Magalona. So mga kachi, meron akong suha. Maliit lang na suha. Tsaka binalatan ko na to doon. Pero hinog na to eh. Nung pagkakuha ko mga kachi is yellow na. So, actually mga kachi, ito lang yun ha. Mayroon pa doon sa karton. Kasi, hindi ko naman ito maubos. Ang bango mga kachi. Ano siya eh. Ay, lumiit kasi yung bunga. Dati malalaki to. Sa isang puno to, hindi ko na na-vlog yung pagkakuha ko. Sa isang puno to doon sa likod. Malapit doon sa tangkal ng baboy. Kaso nga, dahil nga nagkauso yung foot and mouth disease, na naibenta na ng maaga yung baboy nila. Ito mga kachi, oh, tikman ko to kung kahit na. Pero alam ko, ito yung suha nila ng kapatid ko doon. Ito yung una kong kinuha. I mean, natikman kaysa doon sa harap. Naalala ko pa, kasi nga, nasarapan ako. Humingi ako nito ng isang sako. At binigay ko talaga yung kaibigan ko, yung best friend ko na si Memya, nakabalik uli dito sa Bacolod at binigyan ko sa talaga ng isang sako nito. Ang isang sako na ganito. Hindi pa ganito kaliit. Malaki ito eh. Kaya lang, nagulat ako bakit lumiit yung bunga. Siguro nga hindi masyado, kasi lagi kasing basa yung puno. Kaya siguro lumiit. Pero maraming bunga doon mga kachi. Baka sa awa ng ano, makaabot pa to hanggang December. Okay. Oh, hindi ko mabalat. Dito na ako mga kachi na mukbang sa loob ng kwarto. Kasi maingay. Pag sa labas, meron mga ano, mga tugtog.
Kung naalala nyo, hindi na ako na masyado nag-vlog sa labas kasi, ala, matigas, hindi ko man ito makaya. Alangan kagatin ko. Hindi. Hindi carry. Meron ako dito gunting. Wait lang. Yung kulay pink na yan, mga katse, ay ano yan, kulambo. Eh, kulambo. Mosquito net ba? Nabili ko yan sa Shopee. So, nung nakaraan, ginamit ko lang yan kasi hindi ako nag, ano, ito na siya, mga katse. Yan. Puti. Ang maraming liso. <coughs> Yung isa, mga katse, yung sa isang vlog ko, wala yun masyado yung liso. Buto ba? Wala masyado buto. Hindi ko naman to masyado maano, mga katse. Matamis, mga katse, kahit na maliit. Kasi ano, kulay dilaw, hinog na eh. Sinungkit ko talaga to sa puno. Itong side lang yung kakainin ko. Bukas na itong iba. So, oo nga pala, mga ka-so weird natin dyan. Thank you, thank you so much sa pag-imbita sa anniversary ng Planet So Weird.
Juicy. Kahit maliit lang siya, mga kachi. Dito, mga kachi, oh, may pinapanood ako na isang vlog. Yung grupo naman ng Sweet Mary. Kapatid ni Tekram.
Mga kawit, update lang po kayo sa pag-urat nila.
Paborito ko to.
Kasi ako mag-ano ni Kahilas. Ay, dumating na po tayo sa bahay.
Yan.
At si Kahilas, andun na po kay Kabungot. Mga kawit, ayun nga ay
Yon. Medyo sobrang tahimik ko. Ay, naku,
Mga kalb. So, may experience nito, di ba?
Pinapanood ko ngayon yan, mga kachi.
Yung vlog lang alam natin, maraming natutuwa ako sa ganito.
Bukas ko na lang continue to, mga kachi, yung kinakain ko.
So, yung mga na-experience nito, sanay na nito.
Pero may nakuha ako kanina, ang sarap.
Parang wala lang. Basta nila ano pag nada yung natutuwa ako.
Bukas, pero kakain na naman, kukuha pa ng isa pa.
Ulan. Sulo-sulo kami na pagkain. Eh, sabi ko, kung ulan, ulan. Ay, sabi ko ba, sarap makita yung ano, sarap makita yung ulan. So, ito, mga kalb. So, lang natin, pakinggan yung ulan. Yung vlog lang naman to. So, mamaya, tatambay lang naman ako dito.
So, hanggang dito na muna yung mukbang natin sa pagkain ng lansones. Kasi, parang di yata bagay yung una kong kinain nito. Tsaka umapde yung dila ko. Pero hindi siya makati ha. Matamis. Ito, last, last na mga kachi.
End of flashback. So, paano mga kan? Papaalam na ako sa inyo.
Mga kachi, hanggang dito na lang muna yung aking pagmumukbang ng lansones. Masarap siya, mga kachi, in fairness, matamis. At saka ito din, oh, maliit lang siya pero matamis. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. At God bless us all. Bye!